Sa mundong pinaghaharian ng kagandahan, pera at reputasyon, sino ang may karapatang humusga kung sino ang karapat-dapat mahalin? Si Lyra, ang tahimik at misteryosang asawa ng isang kilalang C E O, ay madalas laitin at kutyain sa mga social gatherings. Hindi siya tulad ng mga babae sa paligid ni Alaric Monteverde. Wala siyang glamour, hindi siya socialite, at palaging nakatago sa belo ang kanyang mukha. Bakit siya ang pinakasalan? Tanong ng karamihan. Pangit, walang dating, hindi bagay kay Alaric. Ngunit ang hindi alam ng mundo, sa likod ng belo ay isang nakabibighaning kagandahan at isang pusong sugatan sa nakaraan. May mga sikreto siyang pilit niyang nililimot, isang anak, isang dating pag-ibig, at isang kasinungalingang itinayo para maprotektahan ang sarili. Ngunit darating ang panahon na ang lahat ng kanyang inilihim ay haharap sa liwanag. At sa pagputok ng katotohanan, kailangan niyang pumili, ipaglaban ang sarili o hayaang sirain siya ng mga multo ng nakaraan. Ito ang kwento ng isang babaeng minahal, nilait, itinago, at muling lumaban. Ito ang kwento ni Lyra Monteverde. Tahimik lang si Lyra habang nakaupo sa dulo ng mahabang dining table. Naroon sila sa isang private dinner na inorganisa ng Monteverde Group of Companies para sa mga investors at business partners. Sa kanyang katawan ay nakaangkas ang isang mamahaling itim na bestida, pero sa kanyang ulo ay may belo, pinong tela na nagsisilbing tabing ng kanyang mukha. Yan ba ang asawa ni Alaric Monteverde? Pabulong na tanong ng isang babaeng naka-pearl necklace. Ang sabi ko na nga ba, hindi bagay, sagot ng isa. Billionaire husband, tapos asawa niya parang takot magpakita ng mukha. Siguro may peklat, o baka naman sadyang ipangit. Ang tawanan ay mahina, pero sapat para marinig ng sensitibong tainga ni Lyra. Sanay na siya. Sa bawat pagdalo sa mga high society events, siya ang usap-usapan, ang asawa ng C E O na ayaw ipakita ang mukha. Pero sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya pinansin ni Lyra. Lumingon siya sa gawi ni Alaric na seryosong nakikipag-usap sa isang foreign delegate. Mula sa kinauupuan niya, kita niya ang mapagmatyag na mga mata ng kanyang asawa, na kahit abala ay laging sinisigurong ligtas siya. Dumating ang dessert, nagtoast ang mga bisita, pero ang bulungan hindi pa rin natigil. Bakit kaya pinakasalan ni Alaric yan? Dahil ba sa utang na loob? O baka napikot siya? Sa loob ng limousine, pauwi na silang dalawa. Tahimik pa rin si Lyra. Hawak niya ang laylayan ng kanyang belo at sa mga mata niya'y may kunting lungkot.
"Narinig mo sila?" Mahina niyang sambit. "Hindi mahalaga ang sinasabi nila," sagot ni Alaric habang kinukuha ang kamay niya. "Ang mahalaga, kasama kita. At kahit kailan, hindi ko pinagsisihan ang pagpili sa'yo." Napayuko si Lyra. "Alaric, kung malaman nila ang totoo, kung makita nila ako." "I don't care," sagot ng lalaki. "I've seen you. I know you. Hindi ko kailangang ipakita ka sa kanila para lang mapatunayang ikaw ang babae na mahal ko." Hindi alam ng lahat. Ang pangit na sinasabi nila ay minsang itinanghal bilang most beautiful debutante sa Visayas. Ngunit isang gabing maulan, isang aksidente ang nagbago sa takbo ng kanyang buhay. At mula noon, nagtago siya sa ilalim ng belo, hindi dahil sa kapintasan, kundi dahil sa takot. Takot sa mundo, takot sa paghusga, ngunit hindi habang buhay ay magtatago siya. Makalipas ang ilang araw mula sa dinner event, nasa garden si Lyra ng Monteverde Mansion. Tahimik, puno ng mga white roses at may fountain sa gitna. Dito siya kadalasang nagpapalipas ng oras, malayo sa mapanuring mata ng lipunan. Sa kanyang harapan, may hawak siyang lumang larawan, isang litratong kinuha noong siya'y labing walong taong gulang pa lamang. Doon siya ay isang reyna. Makintab ang kanyang mahabang buhok, ang kanyang balat ay malagata sa kaputian at ang kanyang mga mata ay kasing lalim ng dagat. Sa kanyang mga labi ay may ngiting puno ng pangarap, walang bakas ng takot, walang belo. Pero isang gabi, habang pauwi siya galing sa charity gala sa Iloilo, kasabay ng pagbuhos ng ulan, isang truck ang sumalpok sa sasakyan niya. Tumagilid ang kotse, tumilapon siya. Makalipas ang tatlong linggo, nagising siya sa ospital. At sa kanyang paggising, isang balitang bumasag sa kanyang mundo. Siya na raw ang babaeng patay. Dahil ang nasunog na katawan ng kanyang P A ay napagkamalang siya. At sa kagustuhang takasan ang trauma, ang sakit, at ang bagong mundong mapanuri, nagpasya siyang magtago. Si Lyra de la Torre ay namatay. Sa tulong ng isang kaibigang doktor, sinimulan niya ang bagong buhay, tahimik, simple, at nakatago. Hanggang sa dumating si Alaric Monteverde. Isang taon makalipas ang aksidente, nagtungo si Alaric sa ospital kung saan siya volunteer noon pa man. Isa siyang C E O na hindi lamang abala sa negosyo, kundi sa pagtulong. Doon niya nakilala si Lyra, isang misteryosang babaeng tahimik at may malamlam na mata. Hindi niya alam kung sino ito. Pero iba ang dating. Nag-umpisa sila sa simpleng kamustahan. Hanggang sa naging gabi-gabi ang pagbisita ni Alaric. At bago pa man niya matuklasan ang nakaraan ni Lyra, umibig na siya.
"Bakit ako?" Tanong ni Lyra noong una siyang inalok ng kasal. "Dahil hindi kita nakilala sa hitsura mo. Nakilala kita sa katahimikan mo," sagot ni Alaric noon. "At doon ako na in love." Ngunit ngayon, ang katahimikang iyon ay muling masusubok. Dahil sa Monteverde Tower, habang abala si Alaric sa isang business meeting, isang babae ang dumating. Matangkad, eleganteng nakablazer at may confidence ng isang reyna. Siya ay si Celestine Alonzo, anak ng isang construction magnate at dating kasintahan ni Alaric. "Alaric," bati ni Celestine. "It's been a while." Tumayo si Alaric, kita sa mata niya ang gulat. "Celestine? Balita ko may asawa ka na." Malambing na ngiti ni Celestine. "Pero wala pa akong nakikitang litrato niyong dalawa. Parang may itinatago ka?" Isang linggo matapos ang unang pagkikita muli nina Alaric at Celestine, kumalat na sa mga business tabloids ang balita. "Celestine Alonso, balik Maynila. May bagong joint venture sa Monteverde Corp." Nabasa ito ni Lyra habang tahimik siyang nagkakape sa veranda ng mansion. Hindi siya nagpahalata, pero sa loob-loob niya, isang kilabot ang gumapang sa kanyang dibdib. Celestine Alonzo, hindi niya personal na kilala ang babae, pero narinig na niya ito mula sa mga usapan sa dinner table, na ito raw ang babaeng halos pakasalan na ni Alaric noon. At ngayon bumalik. At hindi lang basta bumalik. Bumalik bilang business partner. Nakaupo si Celestine sa dulo ng conference table. Suot ang fitted na beige suit at sa bawat galaw niya, may kumpiyansang tila pagmamay-ari na niya ang silid. "Mister Monteverde," malambing niyang wika. "I trust this partnership will benefit us both, personally and professionally." Tahimik lang si Alaric. Professional siya, pero halata sa kanyang ekspresyon ang distansya. Sa isip niya, may pangambang unti-unting umuusbong. Anong dahilan ng pagbabalik ni Celestine? "Bukas ang gala dinner," ani Celestine habang tumayo. "I'm hoping I get to meet your wife, finally." Si Lyra, sa loob ng kanyang silid, ay tahimik na nakatingin sa isang kahon. Doon nakatago ang isang gown, kulay champagne na may makikislap na detalye. Ito ang gown na hindi niya sinuot noong kasal nila ni Alaric dahil sa takot at trauma. Pero ngayong gabi, may kakaibang tapang sa kanyang dibdib. "Handa ka na ba, Lyra?" Tanong ni Mia, ang kanyang personal assistant. Dahan-dahan niyang inalis ang belo. Sa salamin, nakita niya ang sarili, ang babaeng iniwan niya noon. Maganda, elegante, mataas ang noo.
Walang bakas ng kahapon sa kanyang mukha. "Ito na ang simula," mahina niyang sabi, "ng pagtatanggol ko sa sarili kong tahanan." Pumasok si Lyra na walang belo, suot ang gown na animoy isinusuot lamang ng isang reyna sa fairy tale. Tumigil ang lahat. Ang mga mata ng mga bisita ay tila na stuck sa kanya. Ang dating pangit na asawa ng C E O ay isang napakagandang babae. Siya ba yon? Hindi pwedeng siya yon. Ang ganda. Celestine na nakatayo sa tabi ni Alaric ay hindi agad nakaimik. Ngunit pilit siyang ngumiti at lumapit. "Oh," sambit ni Celestine, kunway tuwang-tuwa. "So you're the mysterious Missus Monteverde." Ngumiti si Lyra, matipid ngunit matalim. "At ikaw siguro ang babaeng hindi makamove on." Napasinghap ang mga tao. Si Alaric hindi mapigilang mapangiti sa gulat. "Ipinapakilala ko," sabi niya sa mga bisita, "ang asawa kong si Lyra, ang babaeng mas mahalaga kaysa sa kahit anong negosyong maitatayo ko." Ngunit sa likod ng ngiti ni Celestine, may namuong inggit at poot. "Magkita tayo muli," bulong niya habang papalayo. "At sa susunod, ako na ang nasa tabi niya." Pagkatapos ng gala, naging usap-usapan ang pagbabago ni Lyra. Halos lahat ng socialite sa Maynila ay biglang naging interesado sa kanya, mula sa mga fashion bloggers hanggang sa mga society columnists. "Missus Monteverde, pwede po ba kayong ma-feature sa Modern Filipina Magazine?" Tanong ng isang editor. Ngunit si Lyra ay nanatiling tahimik. Hindi niya layunin ang kasikatan. Ang gusto lang niya ay tahimik na buhay sa piling ng kanyang asawa. Ngunit si Celestine Alonzo ay may ibang plano. "Nagulat ako sa asawa mo, Alaric," ani Celestine habang nakasandal sa leather couch. "She's beautiful. Hindi ko to inaasahan." "Wala ka nang dapat asahan sa kanya," malamig na sagot ni Alaric. "She's my wife." Celestine ngumiti. "Minsan ka ring nagmahal ng iba, Alaric. Huwag mong sabihing nawala lahat ng yon." Hindi na siya sinagot ni Alaric. Tumayo na lang siya at iniwan ang babae. Pero si Celestine ay may as na hawak, isang larawan na ibinigay sa kanya ng isang misteryosong lalaking tinawagan niya ilang gabi na ang nakalipas. Ang larawan ay kuha sa isang baryo sa Visayas. Nandoon si Lyra kasama ang isang lalaki. Naka-akbay ito sa kanya. Sa likod ng larawan may nakasulat, "Siya si Dario, ang lalaking minsang pinakasamahan ng asawa mo." Isang lalaking sunog ang balat sa araw, matipuno, at may matang puno ng hinanakit. Ito si Dario Espina. Tumunog ang cellphone niya.
"Hello?" sagot niya. "Handa ka na ba?" Boses ni Celestine sa kabilang linya. "Dadalhin kita sa Maynila. Ipakita mo sa mundo kung sino talaga si Lyra Monteverde. Ang totoo?" Sabay ngisi ni Dario. "O yung bersyon ng totoo na gusto mong palabasin?" "Pareho lang ang epekto," malamig na sagot ni Celestine. "Basta magulo ang buhay nila." Nakaupo si Lyra sa gilid ng kama habang nakapikit si Alaric. Tahimik ang kanyang mga luha. Ramdam niya na may paparating na unos. "Hindi ako pwedeng manahimik habang may bantang dumarating," wika niya sa sarili. Binuksan niya ang kanyang laptop. Doon ay binuksan niya ang isang lihim na file, isang folder na matagal na niyang tinago, Project Phoenix. Ito ay isang confidential report, isang investigasyon, hindi lang para kay Dario, kundi para sa pamilyang Alonso. Ang hindi alam ni Celestine, si Lyra rin ay marunong maglaro ng apoy. Sa lobby ng Monteverde Tower, pumasok si Dario Espina, nakasuot ng maayos na polo at slacks, pero bitbit pa rin ang tikas ng isang lalaking galing sa bukid. Nang makita siya ni Lyra, para siyang binagsakan ng langit at lupa. "Dario," mahina niyang sambit. "Bakit ka nandito?" Lumapit si Dario, hawak ang isang sobre. "May karapatan akong lumaban, Lyra. Alam mo kung bakit." Bago pa siya makasagot, dumating si Alaric. Sinalubong niya si Dario ng malamig na tingin. "At sino ka naman? Ang lalaking minahal ng asawa mo? Bago mo pa siya nakuha," tugon ni Dario. "At ang ama ng anak niya." Hindi makapaniwala si Alaric. Ang buong mundo niya ay tila gumuho sa isang iglap. "Lyra, totoo ba to?" Tanong niya halos hindi makatingin. Umiyak si Lyra. "Alaric, matagal ko na sanang sasabihin, pero hindi ako naglakas ng loob." Ang totoo, noong aksidente ay naganap, buntis si Lyra. Ngunit sa paniniwalang wala na siyang lugar sa mundo, ibinigay niya ang sanggol sa lola ni Dario sa probinsya. Si Ina, ang batang babae sa larawan, ay anak nila ni Dario. "Pero hindi ako bumalik para sirain kayo," dagdag ni Dario. "Gusto ko lang makasama ang anak ko at gusto kong malaman niya kung sino ang tunay niyang ina." Pinuntahan ni Lyra si Ina sa probinsya. Doon, sa isang maliit na bahay sa tabi ng bukid, niyakap niya ang anak sa unang pagkakataon. "Hindi kita iniwan," umiiyak na wika ni Lyra habang yakap si Ina. "Iningatan lang kita sa paraang alam ko."
Nanay ka? Tanong ng bata, habang ang mga mata ay puno ng luha. Bakit ngayon lang? Si Alaric, bagamat nasaktan, ay unti-unting naunawaan ang lahat. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Dahil si Celestine ay nagsampa ng reklamo sa S E C, pinalalabas niyang ginamit ni Lyra ang kanyang pagkatao para makapasok sa Monteverde Corp at makuha ang yaman ni Alaric. Kasabay noon, lumabas sa media ang mga retrato ni na Lyra at Dario noong kabataan nila. Skandal ng C E O ang babaeng may dalawang lalaki. Sa unang pagkakataon, humarap si Lyra sa media. Suot ang puting bestida, walang belo at buo ang loob. Hindi ako perpekto, aniya. Nagmahal ako, nasaktan ako, at muling nagmahal. Pero hindi kailanman ako naging sinungaling. Ang ginawa ko ay para protektahan ang anak ko at ang sarili kong pagkatao. Tumahimik ang buong presscon. Sa isang iglap, nabawi ni Lyra ang respeto ng lipunan. Umalis si Celestine patungong Hong Kong. Natalo siya hindi sa negosyo kundi sa dignidad. Si Dario ay bumalik sa probinsya kasama si Ina, ngunit bukas ang komunikasyon nila kay Lyra. At si Alaric, lumuhod sa harap ni Lyra sa ilalim ng mga bituin. Mahal kita, hindi dahil perpekto ka, kundi dahil ikaw ang babaeng pinili kong mahalin, araw-araw kahit ilang ulit pang masaktan. Lumuha si Lyra, pero may ngiti. At ako'y sa'yo, Alaric, ngayon, bukas, at sa lahat ng panahon. Sa isang garden wedding na payak ngunit elegante, muling nagpanumpa si Alaric at Lyra sa isa't isa. Kasama nila si Ina na ngayon ay nasa piling nila, masaya at malusog. Ang babaeng dating tinawag na pangit ay ngayon itinuturing na simbolo ng katatagan, karunungan at kagandahang higit sa panlabas na anyo. At si Lyra Monteverde ay hindi na kailanman nagtago sa likod ng belo. Marami ang nagtangkang sirain si Lyra Monteverde, pinagkaisahan, nilait. Pinagdudahan ang pagmamahal niya, ang pagkatao niya, at ang karapat-dapat niyang lugar sa buhay ng lalaking mahal niya. Ngunit sa dulo ng lahat, napatunayan niya ang kagandahan ay hindi lamang nasusukat sa anyo. Ang pagmamahal ay hindi nabubura ng kahapon, at ang isang babaeng marunong lumaban para sa sarili ay hindi kailanman matatalo. Si Lyra ay hindi na ang babaeng tahimik sa isang sulok, takot sa mata ng lipunan. Siya ngayon ay isang ina, isang asawa, isang negosyante, at higit sa lahat, isang babaeng muling natagpuan ang kanyang sarili. At kung tatanungin mo siya kung bakit siya lumaban, ito lamang ang kanyang isasagot. Dahil kahit ilang ulit akong mawalan, ilang ulit akong piliin muli.
Please like and subscribe for more videos.